Ano to? Ha? Ano to?
Awesome.
Ice cream! Ang galing ah. Buksan mo nga, buksan mo. Ano to?
Shy.
Ha?
Shy.
<laughs> Tignan mo, wow. Uy. Wow. Ano yan? Ano to? Ano to? Ano to?
Yummy.
Yummy! <laughs> Uy. Ano to?
Awesome.
Ice cream! <laughs> What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Happy Monday sa inyong lahat mga kanoypi. Samahan nyo na naman ako ngayong araw ng Lunes para mamasada, makapaghanap buhay. Kasama si Mia. Ayan mga kanoypi. Malinis na malinis pa yan dahil napunasan ko na yan mga kanoypi. Alright. Buti na lang mga kanoypi, meron si Mia na kasama kong naghahanap buhay. Kung wala siya, wala na talaga. Wala nang matrabaho, pantrabaho. <laughs> Buti napundar natin. Yung pangarap kong tricycle. Okay, samahan nyo kami mga kanoypi na mamasada naman ngayong araw ng Lunes. At mamayang hapon, sa last part ng video, saka tayo magsha-shoutout sa inyong lahat dahil nakapag-reply na ako kagabi. Alright mga kanoypi, abangan nyo yun. Baka nandun yung mga pangalan nyo. Let's go! Kaya mga kanoypi, pasok tayo dito sa AGL. Dito tayo kukuha ng pangbuhay na mano natin. Kaya mga kanoypi, kunin natin to. Saan kaya to? Buhay na mano natin yan mga kanoypi. Tara madam. Divine Grace.
Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng 50 pesos. Ayos mga kanoypi. Hanap ulit tayo ng panibago. Ayan mga kanoypi, pasahero tayo. Ayan mga kanoypi, kumita tayo doon ng 90 pesos.
Alam mo, tingnan kailangan kalgarapatan na, oh.
Oh, ayun na. Junag.
Ting pababa nga, kuha lang barya pamasahe. 60 lang.
Ay,
60 na pala. Thank you.
thank you. Ayan mga kanoypi, kasama ko si Uncle Cirilo. At samahan natin na ano, bibili ng motor. Dahil nasira yung motor ng ano, jetmatic nila. Inom muna ako. Bali si Boss Peter din yung gagawa. Oh my.
Nag-expire. Oh, boss. Hey, sir.
Okay. Kal. Tayo lang kal. Dito. Queen. Ayos.
Nang kaya saan ni Prop Trace, amo
Computer, internet.
Business Center.
Ah, sa internet.
Ay, internet!
Jay kwa. Jay, agpawa unag ti ka man nga ibatog na. Converge.
Converge. Modem yung ano namin.
Tangkal. Ito nag. Uy.
12, 7.5 po, sir.
Madam.
7.5 po.
Madam, motor man. Kita angkal. So ate jay italing ako.
Italy.
Uy.
Parehas daw.
Dam, upang. Dadyan ka.
Okay, sige po, sir. Ano po yun, sir?
Nya kanya angkal.
Ano ba, anong brand mo ito?
Italy po, sir.
Lahat.
Hindi po. May ibang brand po, sir. China po yung iba.
Ay, China.
Opo.
Ay, ibang Italy dyan.
Ito, sir. Saang lugar kayo, sir?
Ang kaysan.
Ay, ng Kaisan o Shalom?
Ng Quezon City.
Sa Shalom lang po.
<laughs> Sige, pandarin mo ata. Ano?
Yala po.
Tignan natin kung paano ang
Eh, bamali, Jamil pala. Testing.
Italy.
Uy, kasi jay ka ano na yung katangan angkal.
Pagkabila natin, ha?
Kape lang tayo. Gusto mo kape.
Ano po?
Ay na, ako mo tan. Sikan, mang testing. Mangguwat kay Jenny ti may sa baro.
Inya, hindi na.
Adson, Adson. Shalom, shalom. Ate natin.
2 years warranty angkal, ore mapuran.
Yamin other na ako sir, ang dagiti ti warranty, guarantee dito ka.
Uy.
Gargarantian da lang.
Uy. Daman madadahil.
Tubiro ti kimbalo.
<laughs>
Akwa.
<laughs> Aha.
Ang karamitan kasi ay.
Sabi,
Daman siguro kita ti warranty 6 months kasi ay. Yung mga kaslaki niya mi sir.
Yan angkal kita niya na angkal.
Yan yung tunog niya, sir.
Ito. Yung malo horsepower na ito.
1 HP, sir. 1 horsepower, opo.
1. 1 H power.
1 horsepower.
Oh, kaya
Baka bangin, sir.
hindi mo, di ba?
Hindi, bangin lang.
Nakakatakbo ko yun eh.
Yun nasa 20.
Ayan mga kanoypi. Ito na yung motor na Adson. Quality na motor, Italy. Italy brand. Bali si Boss Peter yung magkakabit niyan eh. Ay, nirefer natin kay Uncle Cirilo. Nasira kasi yung ano, yung motor nila. Yung motor nilang gamit kagaya nung nasa bahay mga kanoypi. M Aqua rin yung ano brand niya. So antayin natin. Ayan mga kanoypi oh, si Bibi Myka. Umiiyak dahil gusto daw niya ng ice cream. Ice cream? Ice cream, nak? <laughs> So sabi ko, bibili ako. Maiwan na lang siya. Eh, umiiyak mga kanoypi. <laughs> Antay mo na lang ako dito, ah. Antay mo si Papa, well. Bibili ako doon, oh, sa 7-Eleven. Ah, antay mo ako dito, ah. Ito yun ang ice cream ni Myka, ano. Na. Bibili ako saglit lang, ah. Doon ka muna kay Mama.
Naman kami di ano, baka lang mo to sinasabi ni
Ayan, nakabili na tayo ng ice cream. Kay Bibi Maika, mga kanoypi. Ang init, grabe. Sobrang init talaga, mga kanoypi. Ano to? Ha? Ano to? Ice cream! Ang galing ah. Buksan mo nga, buksan mo. Ano to? Ha? <laughs> Tignan mo, wow. Uy. Wow. Ano yan?
Yes, kan.
Ano to? Ano to?
Sabi niya eh.
Ano to? Yummy! <laughs> Punta na doon kay Kwan, kay Mama. Kukunin ni Kuya yan.
Dito, dito sa akin.
Punta na doon. Kiss mo na si Papa Ground.
Doon na sa loob.
Uy! Ano to? Ice cream! <laughs> Ano yung gimasan? Wala kay Kuya, no? Bigyan mo si Kuya. Bigyan mo si Kuya. Hingi daw si Kuya.
Ano to?
Maganda din magdagdag sa.
Ayan, tignan natin si Boss Peter dito, mga kanoypi.
Boss,
Boss. Ayan, mga kanoypi. Kuha tayo ng itlog dito. Order ni Boss Peter. Ah, tiklog yun ah.
Ito na mga kanoypi, yung binili ni Boss Peter. Tapos na naman yung trabaho mo, boss.
Oo nga, boss. Kuwan. Medyo ano si kuwan ah, hinihintay-hintay daw ako ni kuwan. Boss, ni Uncle.
<laughs>
May dinaanan kasi ako doon, boss.
Oo, ayos lang yan. At least nagawa.
Hey, boss, thank you.
Okay, boss. Ingat, ingat. Tawagan na lang kita pag may magpapagawa.
Oh, sige, boss. Sige, boss, thank you.
Sige, sige.
Thank you, boss.
Oo. Kaya, gigilong. Semente. EGL. Thank you, thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo doon ng 60 pesos. Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman sa inyong lahat. Sa mga nag-comment sa last last na mga videos ko, tapusin nyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin.
Unang-una yan, shoutout nga pala kay Sir Leo Digario Versosa. Shoutout na rin tayo kay Haji Sunggalia. Shoutout na rin mga kanoypi kay Mary Pabroa. Shoutout na rin kay Uncle Felipe Santiago. Shoutout na rin kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon. Shoutout na rin mga kanoypi kay MJ Barcelona TV. Shoutout na rin mga kanoypi kay Daniel and Matet Bacalso from South Korea. Shoutout na rin kay Mark Joseph Pascual from Manaoag. Shoutout na rin kay Renstag TV Vlog. Shoutout na rin mga kanoypi kay Emilia Puyao from Baguio City. Ayan, shoutout. Shoutout kay Mikti TV. At syempre sa kanyang asawa na si Ate Cherechen Taiwan Warrior. Ayan, shoutout. Shoutout na rin tayo kay Edwin Rivera. Shoutout na rin mga kanoypi kay Eloisa Bilila. Shoutout na rin kay Patrick Flores. Shoutout na rin tayo kay Kiho TE. Shoutout na rin kay RB Panado. Shoutout na rin mga kanoypi kay It's May Alex. Shoutout na rin kay Carissa May Nocilo. Shoutout na rin kay Jeffrey Mamon. So yan na naman mga kanoypi. Nagtatapos ang ating shoutout. Sa mga hindi ko nabanggit ngayon, siguro bukas na lang tayo ulit na mag-shoutout sa inyong lahat. At kung gusto mo namang ma-shoutout yung mga pangalan nyo, mag-comment ka lang sa baba nitong video na to para sa susunod ma-shoutout ko yung pangalan nyo at sa pamilya mo rin. Ayan. So, thank you so much mga kanoypi sa suporta palagi at sa ginagawa nyong no skip ads. Maraming maraming salamat. So, dito ko na naman tatapusin ang vlog. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong video na gagawin ko. Stay safe lagi. I love you all and peace out.